Hello guys, maayong gabi eh. Uh, good evening sa inyong tanan no, sa mga nagmata pa dira, maayong gabi sa inyong tanan. So ang resulta karon kay one five nine. Ni-advance ang ninety-five na pairing mga idol. So sayang, ugma tani nato ni ihatag oh. Okay, hot pairing nato ni para ugma sana. So ni-advance. Wala tay mahimo kay ni-advance mga idol. So kung nakapamaris mo ana, akong nakapick mo ana sa one five nine, congratulations sa inyo ha. Delayed ni mga idol kay gihatag nato ni atong pitsa dose kauban ni sa atuang nine zero five ay nine zero nine zero five o tama nine zero five. So pa, ato aning partial combi, wala ko masayop katong pitsa dose. So delayed na mga idol. Wala ta na. So congratulations lang sa atuang guide ganiha no, naka two hits man pud ta karong adlaw ha. So sa mga nakapick lang, congratulations sa inyo ha. Okay. So ugma pohon mag-iska, mag-iska na pud ta mga idol, di, di nato ni di ta palipat sa eskalera ugma pohon mga idol. Okay, eskalera. Ang eskalera ugma pohon, uh, di ta ni palipat mga idol ha. Ay mo kumpiyansa aning eskalera ha pod. Mm, daghan kay nag-iska karon mga idol, daghan nag-eskalera sa tinuod lang. Kay ngano, ahat kayong eskalera mga idol, super hot. Maong anhi na ni pala gawson ni ni Lolo ang eskalera og kanang mamingaw-mingaw na ni siya, kanang di na kay bitaw kanang kwan. Uh, wala na kay mo patad. Karon super hot kay ang eskalera mga idol. Maong siguro wala pa ni magkuan ng eskalera. Wala ipalusot ni eskalera kay sige agligas. O gahapon, giligasan gyapon ang eskalera gahapon. Naatay four three five o giligasan. Nag four four three, di ba? So ay lang mo kumpiyansa mga idol ha, pag eskalera gihapon ha og ang trio dai no. So basig ganahan mo trio. Akong trio na based mo gihapon ni ang five five. O ganahan mo sa five five, mo na gihapon na ako ang trio na based mga idol. Okay? O pwede mo mag eight eight. Okay, eight eight og seven seven na trio mga idol. Og nine nine. nine nine syndicate sa trio na six six. Nigawas naman ang six six na trio. So syndicate na siya og ang four four shadow. Yan. Okay? Napoy nagpakita na three three og two two na trio mga idol. Kamo na ibahala kung ganahan mo aning three three or two two. So pagkuha lang mo ana mga idol og kanang, pero diri muna akong best gud ang five five. Sa trio muna akong pinakaganahan kining five five. So kini nagpakita po ni siya mga idol oh. Kini duha na trio. Okay? Screenshot lang ninyo mga idol ha. Ah, maghatag na ta mga regalo para mahuman na ta mga idol. Advance ni mga idol ha. Atong regalo advance ni para ni ugma sa adlaw sa Tuesday, no? Martes og bulan sa Oktubre kinse, dos mil twenty-four. So regalo nato para ugma pohon, uh, mao ni. Okay, sa mga sa, mosabay ani og masalig mo nga mosalig, ah, sabay lang mga idol. Ato ang regalo giligas-ligasan man no, permi. Permi lang gid ligas-ligasan mga idol. So gamit tag syndicate mga idol ha. Syndicate atong gamit karon. Ah, syndicate ang ato ang gamiton karon no. Ayan. So yan ang ato ang base regalo para ugma pohon. Okay, screenshot mga idol. Ah, nine eight five og six three two muna siya mga idol ang iyang syndicate. Syndicate atong gigamit karon ha. So diri ta sa ah, special special kombinato, ah, five eight six og ah, two three nine. Syndicate gihapon na mga idol ha. Okay, screenshot mga idol. Muna to ang advance para ugma pohon. Unya, ang ato ang partial. So ato ang partial para ugma pohon ay mao ni. Okay, sa mga solid ra o na mosabay sa ato ang guide, sabay lang ninyo mga idol ha. Og saligi lang po ninyo ato ang guide. Okay, kung nakapick mo ganina sa tuang kombinasyon, ah, nag two hits man ta karon, so congratulations sa inyo ha. Okay? So muna atong base mga idol ha. Kita ba mga idol? Okay mga idol, ah, muna ato ang advance para ugma po na. So di na ko mag-explain masyado mga idol ha, kay ah, kanang kuan tao di mag taas man gud atong video gud. Kaning numero ha mga idol, kaning pa, ano par, dapat ugma pa man tanin nato ni advance agahatag. Tan-awan ninyo mga idol ha. Nisunod ra man gud ni sa kuan gud. Ah, five nine six. Okay, four one five zero four and then one. So tanawan ninyo gani sa unsa ning oras ha? five P M. Wala ko masay, five P M na sa nigawas.
Uh, gahapon five P M, unya kini siya nigawas sa two P M. So eksakto gid iyang base time to beat, no? nine P M gid siya day. So sayang kay mga idol kay ang ninety-five ni advance gid siya. So wala tay mahimo, ni advance man. Okay, so mga idol ha, nga to ang kuan, eskalera ay magkumpiyansa sa eskalera. Na ako'y hot na eskalera pod mga idol o ganahan mo ani ang ato ang uh, seventy-six ay seventy-six seven six five. So nagpakita ni siya sa akong guide ang seven six five na eskalera mga idol. So kung beat na ninyo, respetare lang po ninyo ang seven six five mga idol ha. Okay? Target og rumble mo ana. So muni para sa ko uh, basic iska po na nako mga idol ang seven six five. Nagpakita man gud siya. Okay mga idol. So screenshot na ninyo mga idol. Mura na tong guide mga idol para ugma pohon. Uh, okay. Uh, out na ko mga idol og daghan salamat sa inyo ha pagsalig sa ato ang mga guide no, o sa, sa mga solid dira na mga na mga nag-subscribe. Uh, daghan salamat sa inyo sa mga bagong subscriber dira og sa mga solid na BOSSREN three D Vlog. Shout out sa inyo ang tanan ha, sa mga nag-comment dira. Shout out, shout out sa inyong tanan. So uh, sa mga nisalig di sa atong mga guide, so shout out sa inyong tanan mga idol. So ganahan dai mo ani mga idol, nalimot na ko uh, remind sa inyo ani. Okay? So basi ganahan mo ana o remind lang nako sa inyo ani mga idol ha. Ana, respetarin na ninyo mga idol og target rumble. O ganahan mo ana no. Pick upan niyo kung ganahan mo ana mga idol. Kung ganahan lang mo, okay? Out na mga idol, mura na to ang guide para ugma pohon. Sa mga wala pa ka-subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para ma-notify mo mga idol sa atong mga video na gina-upload taga adlaw. Okay, good luck, bye-bye, and God bless sa inyong lahat.